Insaktong lima ka tuig human miigo ang dakong sunog sa Barangay Tipolo, Mandaue City. Nanawagan karon ang mga naapektuhan og konkretong aksyon gikan sa city government. Awhag nila, relocation for all. Ang report ni Nico Sereno.
Atubangan sa Mandaue City Hall, nagprotesta ang mga fire victims sa Barangay Tipolo. Atol kini sa tangkod ikalima ka tuig nga anibersaryo sukad nasunog ang ilang mga panimay sa may sitio Basubas, Espina ug Maharlika Compound. Panawagan nila labi na sa Housing and Urban Development Office kon HUDO atimanon ang tanan nga fire victims ug i-relocate pagtarong. Nabalaka sila sanglit ang mga sharers ug renters dili mapabalhin sa housing projects sa syudad. Usa kanila si Ginang Margie nga sawa pa ang sunog nakipuyo sa iyang ugangan.
Ning ana na sila nga walay kabalhinan ang mga sharer. Kay kato kuno sa pasilungan, mga owner ra ang pwede pwede dito makapuyo. So kami mga sharer, dili sila mahilabot kay dili kuno problema sa gobyerno.
Matod sa taga-Hudo, sige silag pangumbinser sa mga sharers ug renters nga mudangop sa ilang opisina para sa interview.
For validation so we can help them how to facilitate them, especially nga kuan sila, secondary priority sila, but ang ato lang is kung naa man tay kuan program sa four P H, no, sa kaning sa present kuan administration, so didto nato sila gi-enroll.
Sa Istorya Forum sa City Hall ni atong miaging adlaw, kini sab ang gipasabot sa mga opisyales. Ang mga orihinal nga house structure owners pa ang maakomodar sa condominium project ug temporary housing nga pasilong.
From C I C C. Sharers and renters precisely ang atong gipang interview, if only to make sure na makita nato ilang circumstances kay maskin sa sharers and renters nga sila priority sa coming housing projects, naa pa man gyud na sila tiers like naagi vulnerable kay nila.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.